Yan, good morning guys. Nandito ako ngayon since Christmas vacation. Nandito ako ngayon naka-stay sa Taytay Rizal dito sa Dolores Pinesville Subdivision. Nais ko lang pong ipakita sa inyo kung gaano kaganda ang Bukangliwayway at sa location ko kung gaano kaganda. Ito yung Bukangliwayway ngayon. Oh, 6 a.m. Alas 6 ng umaga, ito yung bundok. At napakaganda guys sa akin, sa location na aking kinalalagyan ngayon dahil dito sa kinatatayuan ko dito sa left side ay nature. Yan. Oh, nature lover is here. Yan, napakaganda. Diba? Kapag nakita mo yan, talagang hindi mo maaalis na isipin na kung gaano kamakapangyarihan ang mga kamay ng Diyos, ang kanyang puso at isipan ng likhain niya ang mga lahat ng bagay na ito. Ayan, ayan. Ito nga yung makikita sa left side. Ayan. Nature siya, bundok. Dito sa kinatatayuan ko. Mataas tong kinatatayuan ko. At ito guys, yung isa naman dito sa right side ay makikita natin yung kabuuan, yung city, pati yung Manila. Ayun, no? Diba? Ayan. O, diba? Nakita nyo kung gaano kaganda sa right side ko at ito nga sa left side, papalabas na ang haring araw. At ito nga ay tinatawag natin sa Tagalog na Bukangliwayway. In English, sunrise. O, diba? Ayan, no? At tignan nyo guys. O, papakita ko sa inyo. At 6 a.m. in the morning, meron pang buwan. Ayan, no? Buwan yan. Kumbaga parang second quarter. Oh.
Oh, diba? Oh, yan na, ibababa ko. Ibababa natin. Ayan siya. Oh. Tapos ayun yung buwan. Oh, diba? At hindi ko na nga lang naabutan yung tala sa umaga. Kikita din dito yung tala sa umaga eh. Ayan. Ganyan kaganda dito sa location ko ngayon, guys. Oh. Ang pagsilay ng haring araw or bukang liwayway, sunrise in English. Dito sa kaliwa nga ay nature, yung kabundukan, yung napakagandang likha ng Lord. Ayan, unti-unti na nagliliwanag, di ba? Nag-iiba, ayan siya, oh. Ganito kataas sa akin kinatatayuan ngayon. Ayan. Ayan, ang bundok. Ayan. Ito sa baba. Ayan. Pag ganun. At iyon nga ang city. So, yun lang guys. Good morning everyone. Have a blessed day sa lahat, saang sulok man ng mundo. Magandang araw, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon. Huwag, gaya ng paulit-ulit kong sinasabi, simula ng araw ng may ngiti sa labi. Bye for now. See you on my next video.